Libra, dapat kang maging maingat o masasabing mas mainam na maramot sa mga kausap, kahit sa pagbibigay ng kaalaman, o pagtulong pa sa ibang bagay, dahil pakinabang lang ang gusto sa iyo ng kausap. Ngayong araw ay hindi ka maaalala niya pag ikaw ay may suliranan, may aura ka ng kaayusan sa mga dapat na gagawin, kaya ang nais mong gawin ay pwedeng ituloy. Sa tahanan ay dapat ay may mahabang pasensya sa pamilya, pero maiksi dapat ang oras sa mga gustong bumisita, at mas mainam pa nga huwag nang kausapin, nang walang magdala ng chismis, na bad energy sa relasyon sa tahanan. Sa trabaho, ay dapat lang na magsipag ng husto, ang pahiwatig ng makagaanan ka pa ng loob ng superior, at sa iyong pera unahin mabigyan ang minamahal kung may ekstrang pera, nang lalong sumigla ang pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number sixteen, number twenty-five at number thirty-four. Scorpio, kung may dapat kang gawin sa trabaho, nang mas maaga ay gawin mo kagad, nang maayos para ikaw ay lihim na hangaan ng superior na kung lagi mong makukuha ang kanyang atensyon, ay siya ang pwedeng makatulong sa iyo sa trabaho, na pwedeng magbigay ng pointers para mas mabilis kang makaasenso ang pinapahiwatig.
At sa iyong pera dapat lang maging mas masinop kahit pa mga magulang at kapatid, ay bawal muna magbibigay dahil may swerte ng pag-asenso ang hawak na pera, nang lalong mag-ipon ng buenas sa iyong mga gagawin, sa pagkakaperahan. Sa mga deal ngayong araw, ay okay ang iyong karunungan, pero mas mainam na huwag mo nang gawing makipag-usap dahil walang makakasabay sa iyong pamamaraan, makukuhanan ka lang ng idea ng kausap, at may senyales pa na tuso sila at iiwanan ka sa kangkungan sa hinaharap.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay iwasan ang magselos at maghinala sa minamahal ng pagkakamali niya para walang maging biglaang problema ang pinapahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-five, number twenty-one at number seventeen. Sagittarius, ngayong araw ay dapat maging maingat. Sa gagawing usapan, mag-isip ka ng magagawa mong kilalanin ang kausap kahit sa kanyang mga sinasabi, may senyales na tanso ang kausap, na gusto lang makakuha ng kapital na pera, na makakasama sa project, na wala namang pag-asang matuloy ang pahiwatig, kaya kilalanin mong mabuti bago ka gagawa ng pakikipagsosyo, at ngayong araw ay mahina ang aura mo. Sa mga tao na mahilig magpa-cute, madali kang mapapahanga sa kanila, mas mainam na iwasan mo dahil walang kwentang kausap ang ganyang tao dahil dadalin ka lang sa problema. Sa trabaho, dapat ay may matapang na pananalita ka muna ngayong araw, kung manibago sila ay mas okay sa iyo, para alam nila na may husay ka at hindi basta kayang matalo, sa mga dapat na gawain, at makakaiwas ka sa mga kasama sa trabaho na mapagsamantala. Sa pag-ibig naman, ano pa ang iyong hinihintay? Kung talagang mahal na mahal mo siya, ay ayain mo na ng pagpapakasal, at tandaan lang kung sumagot ng pag-ayon ay masaya pag nagkatuluyan, bilang mag-asawa, kung tumanggi ay dapat na mag-isip ka na, dahil hindi pa ata na ayon sa iyong puso, ang ganyang isasagot ng iyong minamahal, para sa iyo ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number five, number twenty-seven at number fourteen. Capricorn, ngayong araw may senyales na may usapang puro may kayabangan ang pwedeng maging talakayan, kaya huwag ka magpapatalo dahil doon ka makakakuha ng tiwala sa mga kausap, pagyayabang na kayang-kaya mong magawa ang dapat, ang pinapahiwatig sa ngayong araw, may aura ka ng pabago-bago ang isipan ngayong araw, ang iwasan mo ang masyadong mabait na aura dahil magagastusan ka lang, pero ang aurang suplada o suplado ay panatiliin mo para walang makagagawa ng kalokohan sa iyo ngayong araw.
Sa ibang dapat gawin, ngayong araw kung talagang may pagsang-ayon ka na, ay dapat na iyong pagbigyan dahil wala namang senyales na mawawalan ka kung kumita man ay dahan-dahan nga lang. Sa trabaho, ay mas mainam pa nga sa iyo ang aura na masungit, dahil para makagawa ka ng maayos, kaysa lalapitan ka ng mga tukso sa gastusan, at mga kukuha ng iyong nalalaman. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number eight, number eleven at number twenty-nine. Aquarius, ngayong araw ay walang pagbibigay ng pagkakataon na muling makabangon ang kadil. Kung malulugi siya, ay wala kang dapat ipangamba, dahil kung ikaw ang natalo ay siguradong tatawanan kanya ng pag nakatalikod ka. May aura ka pang katalinuhan ngayong araw, kaya matatalo mo talaga ang mga ibang kakausapin, kaya swerte ka sa mga dapat na iyong plano ngayong araw. Ang huwag mo lang kakalimutan, ang binili ng mahal, dahil doon ka pwedeng matalo. At kung may kausap ka sa malayong lugar, ngayong araw ay tanggihan mo na lang muna, at sa ibang araw mo schedule nang walang kumuha ng swerte mo. Sa trabaho, ay may kahinaan ang pagkontrol ng pwedeng mangyari sa iyo, madali kang pwede magalit. Kaya oras nakakaramdam ka na na magagalit ay lumayo ka na, nang walang magbibigay sa iyo ng kalungkutan. Sa pagmamahalan dapat ay talagang malambing ka sa minamahal, ngayong araw para sumaya ang pag-iibigan. At huwag madalaw ng selosan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number twenty-one, number twenty-nine at number eight. Pisces, ngayong ay paalala sa iyo sa mga gawain, sa trabaho. Baka ikaw ay natutuwa dahil lagi kang binabati ng mga kasama sa trabaho, dapat kang mas maging maingat pa nga, dahil may senyales na gusto lang may mapakinabangan sa iyo. Okay lang makisama pero ngayong araw ay limitahan mo, nang makilala mo ang dapat na mapagkakatiwalaan ang pinapahiwatig.
Sa pag-ibig, kung wala ka pang kasintahan ay mas makakainam pa sa iyo ngayong ang ganyan, dahil may mga senyales na makakapagtrabaho ka sa ibang lugar, at doon mo makakatagpo ang magpapasaya sa iyong buhay pag-ibig. Sa iyong pera ay maging maingat lang kung may lalapit sa iyo ng investment ay huwag ka na makipagsapalaran, dahil walang ibubungang maayos na pagkita ng pera, pag-iyak ang kayang pwedeng mangyari sa iyo, kaya maging sigurista sa mga kausap ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold, number twenty-four, number nineteen at number six.